Hello guys, good morning. Welcome back dito sa ating munting channel, JAD3R NASLED. Nandito na naman tayo para sa isa na namang panibagong moto adventure. Okay? So, ngayong araw ay pupunta tayo sa Mountain View, Balibago, Angeles City, Pampanga para ipagawa ang ating drive face, pulley at yung daanan ng bola. Ipapakalkal natin to guys mamaya. So, galing na rin tayo dun last time. Nagpa-regroove tayo dun sa TJ Machine Shop dyan sa Mountain View, Balibago, Angeles City, Pampanga. Kaya nasinuggest ng isang gumagawa doon na yung drive face daw natin ay may konting hukay na dahil din sa paggamit natin itong motor. Kaya naman sinuggest niya para sa mas magandang performance ng ating NMAX version 2 ay kailangan ipakalkal na raw natin yon para mas gumanda yung takbo at yung mga arangkada. Okay? Pero yun nga, ipapagawa natin ito mamaya. Check natin kung magiging okay talaga yung takbo nito. Kung mas smooth ba, kung matatanggal ba yung konting dragging, lalo na kapag umaarangkada ka. Tapos kung bibilis yung arangkada natin, try natin. Okay? So samahan nyo ako ngayong araw at ating ipapakalkal ang ating CVT. Tapos bibili na rin tayo ng mas magaan na bola kasi yung nakalagay ngayon dito guys ay 13 grams straight. Ngayon papapalitan natin to ng 11 grams straight. Okay? Kasi guys, yung CVT natin ngayon ay all stock lang ito except sa dalawang spring nito, which is yung center spring at clutch spring. Yung stock kasi na center spring at clutch spring ay parehong 800 RPM. So pinapalitan na natin ito ng 1,200 pareho. So try natin guys. Okay, samahan nyo ako ngayong araw at ipapaayos natin ang ating panggilid kasi may paparating kaming rides nito guys nitong Thursday. So Monday ngayon, para at least mas maganda yung takbuhan ng ating motor, try natin ipagawa. So susubukan ko magtiwala guys, ipagkakatiwala ko sa TJ Machine Shop ang panggilid natin kasi nung pinaregroove ko itong bell ng ating CVT ay nakita ko naman na mukhang okay naman yung gawa nila. Tapos na kapag habang ginagawa nila guys yung ating CVT noon, habang nire-regroove nila yung bell, makikita mo sa kanila na parang alam na alam talaga nila yung ginagawa. Hindi sila yung nalilito-lito. Tapos focus talaga sila gumawa. Tapos kita naman nung natapos, okay na okay, goods na goods yung resulta ng ating bell. Okay, pagkaka-regroove. Tapos yung isang reason kasi kung bakit pinaregroove ko yung bell, grabe yung dragging. Lalo na nung pumunta kami sa Manaoag. After ng rides namin guys, mas lumakas yung dragging na to. Kaya napanood ko sa mga video sa TikTok or sa YouTube, sinasuggest nila na ipa-regroove daw yung bell. Kaya yun, pinaregroove ko. Nung pinaregroove natin, nawala naman yung solid na dragging, pero meron pa rin konting-konti na lang. Okay? So ngayon, samahan niyo ako, punta tayo Mountain View. So yun guys, dito na tayo banda sa Infinity, malapit sa Marquee Mall. Ang ganda ng panahon ngayon guys, so napakaganda. Hindi mainit. Tapos cloudy day. Tapos hindi ganun kainit din yung pakiramdam ko kasi medyo lumalamig-lamig na yung hangin dito guys. Dahil syempre papalapit na yung Pasko, magdi-December na, kaya naman medyo lumalamig-lamig na. Wala masyadong nakapark dito ngayon, no? Walang tao halos. Kamusta kaya yung bentahan dito ng ano, ng Uniqlo? Okay. So yun guys, malapit na tayo dito sa Mountain View. Unang gagawin natin ngayon ay maghanap tayo ng mabibilhan ng flyball. Okay? So tara. Anong brand kaya mabibili natin guys? Ako to be honest, hindi ko rin alam eh <laughs> kung ano yung bibili nating brand ng flyball. Pero sure ako, bibili natin 11 grams straight. Yun yung ilalagay ko. Bababa natin ng 2 gramo kada isang bola. So yun, tara. Lapit na tayo guys. Samahan nyo ako sa ating rides ngayon. <laughs> Short ride to guys. Oops. Overtake si sir ah. Alam ko maganda yung JVT na flyball eh. Try natin yon. Gagawin natin chopsoy yung ating pagilid guys. <laughs> Kalkal na tapos chopsoy pa. Masustansya. Hanap tayo dito ng mga murang bilihan ng flyball. JVT. Mura kaya dyan? Hindi ko sure eh. Pero tingin ko mas mura dito banda. Hanap tayo dito guys.
Ang ganda ng ano, Honda Click 160. Idol ko yun guys, yung ano, Honda Click 160. Gusto ko magkaroon ng ganun. Malay mo, pag pinalad tayo, magkaroon tayo ng kaunting pera, pambili ng ganun. Dito na tayo mag-park sa gilid. Yeah. Wait lang guys ha.
Dapat pinaghanap mo sila, to.
Ma'am, magkano po yan ma'am?
Kali
JVT Flyball para sa NMAX.
Ano ka, sir? 20 po?
Ma'am, JVT Flyball 11 grams para sa NMAX.
Anong
Magkano po?
350.
Di ba pwede 300?
Hindi ba? Mura na?
Ano?
Ano?
11 grams. Pwede tignan ma'am.
Street 11 na.
Opo.
Ginawa ko ano? Binabay ba sa ako nilagay ko sa kilid. Tapos, pag may ano yes, Taiwan.
Ma'am, original ba to ma'am? Original.
Di ba sakto marami ka bang wala nang kamandaran?
JVT. Okay po ba? Sama kita sa vlog ko.
Bakit?
Ay, sama. Na-video ka po eh. <laughs>
Hindi mo sinabi eh. Hindi ako nagpaganda. <laughs>
Ito po, JVT yung binili ko. So dito tayo nakabili ng JVT. 11 grams. Anong pangalan ng store niyo, ma'am?
Na?
Ano pangalan kasi ng store?
Canlas po.
TC and Canlas.
TNC Canlas.
TNC Canlas. Sige, okay. Thank you po.
Thank you po.
Apo. So yun. Sir, mayroon lang po. So yun guys, dito tayo nakabili sa TNC Canlas. Ayan, yan. Okay. 11 grams. Tara, punta na tayo dun sa TJ Machine Shop. Papakayos na natin itong panggilid natin guys.
So yun guys, ipapagawa na natin dito sa TJ Machine Shop guys. Itong ating motor. So sana maging good yung gawa ngayon. Dito tayo. Yun, sakto walang bilang ngayon eh. Akit ko na, wala na papaalam. <laughs> Nakit ko na. Ay. Ano kasi pangalan mo, sir? Ano? Clifford. Sige, sir. Nagba-vlog ako, sir. Sama ka sa vlog ko, no? Ah. <laughs> So yun, dito na tayo guys sa TJ Machine Shop. So ito guys, oh. Yan. Dito natin ipapakayas yung drive face, pulley, and yung ball, ano tawag dun? Apo, dito po. So yan guys, ginagawa na ni Clifford yung ating ano, panggilid. <laughs> Oo. So sasali natin siya dito sa video natin. Dumi oh. So yun guys, na-align na ni Clifford yung ano. Ang tawag kasi dyan, drive face, no?
Drive face ulit.
So, drive face at pulley natin. Yan. Ready na. So ganito gawin. So yung normal pala talaga na presyo ng pag ganto ay nasa 1.5 at 1.2, no?
Opo.
Oh, pero dito nakakatipid tayo konti. Pero kapag gusto niyo magpagawa ng ganto, punta na lang kayo dito kay Clifford. Bibigyan niya kayo ng magandang laban dyan sa presyo, no? Oo. Bibigyan niya magandang laban dito. Grabe na kasi may kulkul na, oh. Hanggang dito na lang daw yung belt natin yan kapag kahit sinasagad na natin, hanggang dito na lang. Hindi na umabot. Kaya yung top speed natin mababa eh.
Ilan na lang, boss?
Nagwa 118 lang siya eh kapag sa loob ng Clark.
May nana.
May na siya eh. Pero kapag yan, try natin yan, no? Lalakas siya na, no?
Lalakas.
Solid. Kinaganda kasi guys, kaya dito ako nagpagawa. Kasi una, nagpagawa na ako dito, nagpa-regroove na ako. Tapos maganda yung kinalabasan ng gawa nila. Tapos, kapag kita-kita mo naman kasi sa mga gumagawa eh, kung alam na alam nila yung trabaho yan, no? Confidence nila. Si Ma'am Gina, papagawa rin siya. So, yan.
Okay, so unti-unti na ano, kumikinang yung pulley natin. Pulley dry face. So yun guys, ginagawa pa yung ating pulley dry face hanggang ngayon. So, wait muna natin yan. Dami nilang mga machine dito guys. Hindi ko alam para saan to. Yan mga yan. Tapos, nire-recommend din sila ng mga ibang mga tao guys dito. Kasi kanina may pumunta dito. Tinanong ko kung paano nyo nalaman yung TJ Machine Shop. Sabi, nire-recommend daw. Yan. Dito sa kanila guys. Dami nilang mga machine dito. Yan. So yun guys, mamaya na lang ulit. Tapusin muna namin yung ginagawa ngayon. Tapos balikan ko kayo kapag okay na. Pakita ko sa inyo yung result. No, okay? Sige. Ito guys yung kinalabasan ng isa na pinakayos natin. Solid guys, oh. Ito. Yan. So patayin ko muna guys, no. So ito yung tapos guys. So ito na guys yung nagawa niya. Yan. Napakaganda. Solid. Solid guys. Napakakinis ng gawa. Tapos ito yung daanan ng bola. Yan. So kung nagbabalak din kayo magpagawa guys ng ganito, punta na kayo dito sa TJ Machine Shop. Dito sa Mountain View, Balibago, Angeles City, Pampanga. Gagawin niya ni Clifford. Okay, yan. So yun guys, tignan nyo to. Tignan nyo itong slider piece natin. Pag nilagay ko, sobrang luwang na guys. Yan. Pag binitawan ko guys, nalalaglag na siya. Oh. Nalalaglag na. Sobrang luwang. So, ito daw kasi, may epekto to sa performance ng motor natin. Kaya sobrang luwang, kapag sobrang luwang na nito. Kaya ginawa natin guys, bumili tayo ng HARC slider piece. Ito, nabili natin dyan din sa Canlas. Sa halagang 90 pesos lang. Murang-mura.
So ilalagay na rin natin to kasama nung bagong bili natin JBT. Yan pare, walang pagpag. Wala na siya, no? Nung nakaraan kasi pagpag siya eh. Good siya, no? Pwede na yan. Sir, thank you. Oo. Thank you, thank you. Ingat. So yun guys, no, kakatapos lang natin paggawa itong pulley drive face ng ating panggilid. Pati yung daanan ng bola, pinagawa na rin natin. So ngayon pa lang guys, grabe. Ramdam ko na agad yung difference ng pagdadrive ko kanina at ngayon. Napakalambot ngayon, tapos grabe, ang bilis. <laughs> Napakasaya ko ngayon guys. Solid. Grabe talaga yung gawa dyan sa TJ Machine Shop. Promise. Mula talaga sa puso ko ngayon guys. Grabe. Oh, di ko kayo niloloko. <laughs> Napaka grabe. Napaka solid ng takbo niya. Sobrang wala nang pagpag. Tapos sobrang smooth. Arangkada ka pa lang, smooth na. Oh, walang pagpag. <laughs> Grabe talaga. <laughs> Pag sinabi ko sa inyo kung magkano yung bayad doon guys, mabibigla kayo. Sobrang mura niya. Pero i-refer ko sa inyo, punta na lang kayo doon para sila yung magpipresyo sa inyo guys. Kasi iniiba-iba <laughs> na yung presyo, to be honest. Lalo na sa akin kasi lagi na ako nagpapagawa doon. Iniba nila yung presyo sa akin guys. Pero sa inyo, iba, pero konting-konti lang yung difference. Konting-konti lang at mas mura talaga sila compared dyan sa iba dito sa Mountain View guys. Kasi nung nagpaparegroove ako ng bell ko guys, inisa-isa ko yung mga machine shop dyan sa Mountain View. Inisa-isa ko. Tapos tinanong ko kung magkano ba yung paregroove. At yung nakita ko pinakamura dyan sa TJ Machine Shop. Pinakamura, sinubukan ko na rin. Ang ganda ng gawa nila. Tignan nyo naman oh. Ang solid guys.
So satisfy naman tayo ngayon. Try natin dumaan dito. Try ko lang umikot guys saglit. Para matry ko lang yung takbo guys ha. Ang smooth ang takbo ng motor. Tingin ko bibigyan tayo ng mas masarap na rides nito. Tapos mas safe na rides. <laughs> Ano connect ng safe na rides. Pero syempre, bibigyan niya tayo ng mas masaya na rides kasi una, mas bibilis yung motor mo sa arangkada, mas masaya ka. 'Di ba? Tapos mas smooth, less stress din sa'yo. Kasi guys, to be honest, nakaka-stress talaga yung dragging. Na-stress ako, ilang buwan ako nagtiis dun sa dragging guys. Nung una pa lang, nagda-drag-drag na yung motor ko. Motor natin na to. Sa bell, nung hindi pa natin pinaregroove yung bell, nagda-drag-drag na siya nun eh. Pero ngayon, lahat pinakayos na natin. So kanina guys, tinanong ko kay Clifford kung wag mo nang bibiglain tong panggilid natin. Sabi niya, pwede naman na agad daw. Pwede na daw agad isabak sa bakbakan if ever man na gusto mong magmabilis na patakbo. Try natin dito. Akala ko panggilid yung tumutunog. Okay na eh, bilis. So yun, satisfied naman tayo. Wala nang drag yung motor. Pero syempre, alam ko babalik at babalik pa rin yung dragging kasi hindi naman nawawala yung dragging ng mga scooter. Babalik at babalik pa rin yan. Pero sa ngayon wala siyang ganun. Okay? So hindi ko na papalinis yung panggilid nito sa rides namin. Magre-rides kasi tayo niyan eh. Nitong Thursday, magre-rides tayo papunta sa Sitio Bag. So kasama natin yung mga tropa natin sa Oppo. Si Al, si Jeric, si Patrick at si Riel, lima kami. Hindi ko alam kung meron pang ibang sasama, no. Pero kung meron, sige, okay lang naman. Join lang sila. So balikan lang yung rides na yon. Aalis kami dito 10 AM. Ah, hindi. 5, aalis kami dito 5 AM. Tapos siguro aalis kami ulit doon sa pupunta namin ng mga 7:30. Tapos makakabalik na agad kami din dito agad. Basta depende niyan. Pero yung target namin mga 10 AM or 9:30 nakabalik na kami dito. Ganun siya guys. Okay. So smooth. Smooth na smooth yung ano, panggilid. So yun guys, dito ko na tatapusin ang video na ito. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Pakihit na rin ang notification bell button para lagi kayong updated sa mga susunod nating upload. So, ride safe always and see you in the next one. Peace.